Ako, artist ako. Bitawan mo ko.
You have the right to remain silent. Everything you say can and will be used against you in the court of law. You have the right for an attorney. If you cannot afford an attorney, an attorney will be accorded to you. Do you understand this right?
Yes, sir.
You are under arrest for obstruction of justice eighteen twenty-nine, sir.
Let's go.
Okay. Posas, please. Posas. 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 Posas.
Dali! Dali! Posas! Dali!
Yang mga ganun na reaction, expected ninyo yan kasi pamilya. Kayong mga sundalo, kilala man ninyo ako, anong kasalanan ko? Kayong mga Pilipino, mga sundalo, anong ginawa ko?
Hayaan mo lang makita nila ang tatay nila, eighty anyo.
Oo, ay, kung, kung, kung gano'n, okay lang. Kung hindi nyo papasukin, make it clear.
Yes, sir. Hindi papasukin, sir.
Hindi ninyo, i- ikaw, hindi mo pinapa, hindi, hindi mo pinapasok ang anak ko.
Hindi, sir, papasukin. Yes, sir. Upon my orders. Yes, sir. Upon my orders, sir.
Ha? Ang sabi ko, ang abogado ko, ang anak ko na babae.
We, they can...
As you said, bakit mo naman i-deny ang abogado ko, ang, ang abogado ko yung anak ko na babae?
Pambihira ka naman. Oo, grabe ka naman.
Bakit ninyo i-deny? Bakit mo hindi dyan? Bakit ka gulo-gulo ito?
Ito ba yun? Baka mag- hindi naman kasama yun eh. May sasabihin lang.
Ito yung gawin niyo sa hindi makalaki! Ito yung gawin niyo sa presidente niyo!
Ano nangyari?
Mama, kalma na!
Maximum tolerance na kayo, ha? Kailangan yan, ha? Ma'am, ma'am. Ma'am, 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 ma'am.
Oh, do it orderly and peaceful. Yang mga ganun na reaction, expected ninyo yan kasi pamilya.
Tama, wala ka namang magagawa. Ito na lang.
Huwag kayo mga sundalo, kasi kayo kung nahuli, ganun ang pamilya ninyo.
Tama na, tama na. Isolated na. Isolated na. Isolated na si ma'am. Ma'am, ma'am, tama na yan, ma'am.
Mama, kalma ka na. Dito ka.
Ma'am, ako na bahala sa gamit.
Ayun ba? Nandiyan naman tayo sa gobyerno lahat. Kilala man ninyo ako.
Nakisignal
Hindi ba ninyo masabi kung ano ang krimen ko? Kaya nga, pero timplahin mo ang batas. Hindi naman ako kriminal na basta-basta na lang damputin mo na. Bigyan mo ng respeto pagka-presidente ko.
Yes, sir. So, una ko lang kung wala nang wala
Hindi, hindi. Natutumba.
Hindi nakakatayo na matagal yan.
na.
Natutumba sir.
Natutumba.
Lakad na tayo.
Natutumba.
Huwag niyong ipitin na makalakad.
Pigi, pigilan mo yan dyan. Ayaw, ayaw ko magsalita na.
Sir, wheelchair.
Kasi natutumba eh.
Sandalan nyo na yan, matutumba yung mesa.
Sir, we're offering you a wheelchair, sir.
Yan, sandali lang, sandali lang.
Attorney, we're offering you a wheelchair.
Kasi magsalita ng nakatayo.
Oh, yes, sir. Yes, sir. So, dito upo, sir.
Ang kamalas ko naman, galing ako piskal. Tapos ganito ninyo ako. Kayong mga sundalo, kilala man ninyo ako. Anong kasalanan ko? Bigyan ninyo ako kasi isang ordinansya lang na ginawa ko. Kayong mga Pilipino, mga sundalo, anong ginawa ko? Pitanungin ko kayo. Saan galing ang demanda? Sa Amerikano. Puta, tapos gun- ganunin ninyo yun.
Sir, we'll press this out in uh, proper forum. Hindi ito, sir. Hindi ito ang proper forum. Walang judge dito, sir.
Kaya nga,
Makikipag-usap siya.
Kaya nga, wala nga judge dito, sir.
Meron na,
Makikipag-usap siya.
Sir, sir, maniwala kayo.
sir, nag-file kami ng petition sa Supreme Court.
Can you, can you, can you ask the Supreme Court?
Ano? Wala sa papel ko, sir. It's not in my salary grade, please. Wala yun, sir. Please. Kilala niyo naman ako.
Ah, ala, alam ko. Alam mo, huwag naman tayo mangmadalian. Nag-uusap tayo dito.
Sabi mo, sir, eight o'clock, sir. Eh. eight thirty na, sir.
May hinihintay ako na anak.
Ako nagsabi, sir, ako.
Hindi, siya. On record.
Ako, ako, nag, ako, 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 ako nag-request.
Sir, on record.
Ako ang humingi ng thirty minutes.
On record.
Ang anak ko pupunta dito.
Mister President, hindi darating yun. Kasi hindi mangyayari yun.
Bigyan mo ng pagkakataon.
Hindi nga mangyayari yun.
Kasi ayaw niya, kasi ayaw niya
Magdadala ng
Please, Mister
papasukin.
gamit.
President.
Kasi ayaw niyo papasukin.
Ayaw niya papasukin.
Ba, grabe, deprivation naman, abuso naman yan.
Just, just,
Hayaan mo lang makita nila ang tatay nila, eighty anyo.
Oh, well, kung, kung, kung gano'n, okay lang. Kung ninyo papasukin, make it clear.
Yes, sir. Hindi papasukin, sir.
Hindi ninyo, eh, ikaw, hindi mo pinapa, hindi mo pinapasok ang anak ko.
Hindi, sir, papasukin. Yes, sir. Upon my orders. Yes, sir.